Oh, sige, pindot. Oh, hop, Sabay, sabay. sa pa. Uy, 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 uy. lang, sa pa. Kailan makatat yung makabuo ka ng tatlo? Mini. Oh, da, puro na yung mini. Grand. Major, minor, minor. minor. Pwede na yan, pwede na yan. Oo, nakatakto ka na eh. 50! Hindi pa, hindi pa. Tapos? Patabos. Patabos. Oh, puy, okay. uh, 50. Sabi ko sa'yo, tol, eh. Sabi ko sa'yo, tol, eh. Tatagal pa tayo, par. Tatagal, <laughs> oh, tatagal pa. Tatagal pa, par, eh. Sa so, anong kasunod? Papasok dyan yan. Sa credit uh, mo. Uh, baka tatagal Uloan pa. Ulo, ano eh. Oo! Oh. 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 Beginner's uh. luck. Beginner's luck. Sayang yung grand car, Naka yes, oh. Naka-50 SGD kayo? Oo. Five dollars. Five dollars yun. Oh, kung to nakuha pala yung grad mo. No. Kuyo, oh, kung pala yung grad mo. na pala natin. Natin <coughs> <car>. <coughs> <coughs> na yung grad no. na Yung, eh. yung grad na Yung grad mo. Yung Yung grad mo. Yung grad Yung grad mo. Yung grad major Yung grad mo. Yung grad Yung grad mo. Yung <laughs> Yung Grabe, isang pintot lang, isang pintot pa lang natin, ganyan mo, no, Wala ka na rin pang pintot sa susunod eh, okay. <laughs> oh. Oo. Diyan po lang yun eh. Diyan na lululog yung mana pa. Hindi ba pwedeng i-withdraw yung 50? Pwede! Okay. Magiging ano, ticket na yun, tapos papapalit mo talit. Papapalit, papapalit. Kaso si Kwenta lang yun eh, kailangan 100 pa taas. Oo, oh, laray mo muna, madam. Laray mo muna. Oo, ayun na. Ay, Ay, pintot ka na, 88 eh. lang, 88. 88 lang, 88 muna. Ayan. Wala. Oh, awto oh, dumagdag na sa pera ng kasino? Play madam? lang. Play mo lang. yung madam? atiito oh, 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 oh. oh. ah, na? Ay, oh. utang na oh. up? <laughs> na nanalo 10 lang ah, sa pa? inugus pa credit? oops oops Oh, oh, oh. oops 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 Piling ko nakuuhaw ka. Uminom ka muna doon. Don't move, para, Pupuan mo, para, Pupuan mo. Pupuan mo yan, parang. <laughs> Times two tayo. Time. Dito ka nanalo eh. Let's go. Pag ina-inubos nyo na yung panalo nyo. Yeah. oh. Panalo, oo. Sige, sige, sige. Mag-de-fly. mag de Mag-de-fly. Panalo pa! Oh. Okay. <coughs> ah, 53. Ah? Paano kaya Hindi. lang. Okay? Syempre, nanalo na tayo. Babalik tayo sa maliitan limang beses. Limang beses. Kasi hindi magbibigay 'yan. ganun 'yan. Oh. Ilan na panglima? Oh, 'yan na. Sabay natin. Next niyan. Ano? Hindi wala, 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 wala niyan. Times 3 na 'yan, times 3 na tayo ngayon. Ay na. Let's go. One more. Pamimigay na 'yan. May castle. Let's go. Let's go. Let's go. Ano yun? Hindi na namigay ah. Ano yun? Wala? Wala, par? isang times 4. Yun lang, Yun lang? Wala na eh. Kung okay, ano dun pananaloan po, Tek. <laughs> <coughs> Skamas. Ayaw po kayo oh, may times 2 na tayo. Wala pa. Talaga, tayo Let's go. Let's, <laughs> let's go. go. <laughs> go. <laughs> let's go, par. Cash out. Magiging ano na yan? Huwag muna i-cash out. Pinaman voucher, tayo. okay? One dollar voucher. Souvenir. Oh, oh at least nalibang tayo, par. oh may souvenir ka na. Oh. Tara. Let's go! Let's go. <laughs>